Ito ang Barangay Maunlad, Real, Quezon. Kumakanta mga estudyante. Unang araw ng pasok. Ito ang anak ko sa first, second to the last. Yan. Mula grade 1 hanggang grade 6 dito, kakaunti lang ang mga estudyante. Dahil kaunti lang naman ang residents dito. Yan. <clears throat> Ay, baboy. <laughs> Nahulog yung aking ano. Kasi kailangan i-submit yung kanyang birth certificate. <clears throat> Ino-orient sila. Orientation. Unang pasok.
Ayan, Maunlad Elementary School. This school is a peaceful zone. Let us protect it from conflict. Ayan, by DepEd. Ito yung school nila. Ito yung mga nanay naghihintay. Yan na, masok na yung mga estudyante. Unang klase. Oh, ano masabi mo? <laughs> Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye na. Grade 1, grade 2, and grade 3 dito sa room na to. Ang galing, di ba? Grade 4 and grade 5 naman dito. Grade 5 and grade 6 naman dyan. <laughs> Ha, di ba nakakatuwa ang kwarto nila? Ayan, uwi na ako. Marami din akong gagawin, gawain. So, ayan na mga ka-charm. Yan yung teacher nila, oh. So, yan yung school ng Barangay Maunlad, Real, Quezon. <laughs> Ang liit lang, di ba? Yan. Pero balita ko magagaling ang mga teacher dito. Ayan, uuwi na tayo. Alala ko nung araw nung bata ako. Ay, tinatawid pa namin ang bundok para lang makapasok sa eskwela, sa school. Ayan, namimiss ko talaga yung ate. Ayan, alala ko pa noon. Bundok talagang tatawirin, ilog. Makapag-aral lang. Ayan. Bye-bye na! Yung kapilya, San Lorenzo Ruiz. Ang health center. Tapos yung kabila, canteen. Daycare canteen. Ito ay paakyat na. Ayan. Medyo paakyat tayo kaya medyo